Ano, iyan ko pa sa, ano ito? Pwede na ito.
Dinuguan, ano? Dinuguan.
Ate.
Pulutan. Birthday kasi ngayon ng ano, Marites.
Ay,
Na ano yan, may papaya. Kinudkod na papaya halo. Yan, oh.
Bulaga!
Oh, oh, mayroon pa rin, magluluto na naman doon, oh, kabila, oh. Oh. Di ba? Kahit ganito lang yan, di iskinita namin, okay.
Mayaman ba?
Ma, kwanto,
Mayaman sa ano?
mayaman sa ano, pakikisama.
Ay.
Oh. Yung iba nga dyan, mayaman, sobra-sobrang pera, eh, kurakot naman pala galing.
Sinasabi.
Kami, sakto lang yung ano, makakain tatlong beses ng araw, okay na. Wala naman kaming ninakaw.
Ay.
Kami pa ninakawan.
Ay.
Kasi sa amin galing yun, yung ninakaw nila eh.
Ay. Para desisyon ka.
Oo, para marinig nila, para ma-viral ako ba.
Tapos mahuli ka.
Maya, mayayaman sila.
Pahulihin nila ako.
Aray ko.
Totoo naman ah.
Oh.
Totoo nga eh, magnakaw nga lang yung mahirap ng isang supot tinapay, pinapakulong na eh.
Aray ko.
Yung sila nga eh, bilyon-bilyon.
Mm.
Bago makulong,
Eh mayaman yun.
kuhan muna eh.
Eh mayaman yun, may pang-attorney.
Kaya nga, kaya nga,
Oh, may ikaw may pang-attorney ka?
kaya pangit yung ano natin dito kay may may pangmayaman lang yung batas.
Kita mo, napanood mo yung nag, nagnakaw yung, kita mo nagnakaw ng bigas yung isang, yung mama.
Oh, ba't babae yung profile mo?
Kaya, kaya nga eh.
Ha?